Maliit eh.
Ano?
Maliit yung ino, ginawang swimming pool eh. Dapat lakihan mo.
Hindi yan swimming pool!
Ha?
Bakit yan ka naligo?
Nainitan ako eh.
Ah, nainitan ka.
Oh.
Pusang gala ka, hindi naman swimming pool yan eh.
Ginawang swimming pool, maliit eh. Tapos lakihan mo.
Hindi yan swimming pool nga eh.
Ano to?
Poso Negro.
Poso Negro?
Oo. Alam mo ba yung Poso Negro?
Oh, hindi na, padumba.
Hindi.
Ha? Oh, okay.
Nadudumihan ka doon, maliwanag.
Hindi.
Doon sa isa, mali, ma- malinaw, oo.
Oh, malinaw. Sige nga, testing mo nga lumangoy.
Para kong tokoy ah.
Shokoy, buti alam mo. Sarap talaga ng ligo ni Vandam mo. Tuwan-tuwa siya sa ganyan. Sarap pa maligo dyan?
Oh.
Yung si Vandam, dito nakita ko naglulublob. Tawagin natin si Daddy Frankie. Para makita niya. Naglulublob si Vandam, tignan mo.
Bakit?
Eh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ginawa.
Naglulublob.
Oo.
Bakit anong ginawa ni Vandam?
Naliligo?
Tingnan mo, tingnan mo ang ginawa.
Oo. You know.
Mapusang gala ka, Vandam! Hoy!
Nai nainitan ata.
Anong ginagawa mo dyan?
Nainitan.
Ginawa ko swimming pool eh.
Ha?
Tatay, maliit eh.
Ano?
Maliit yung ino, ginawang swimming pool eh. Dapat lakihan mo.
Hindi yan swimming pool!
Ha?
Bakit yan ka naligo?
Ah. Tatay, manamig ang panahon eh. May iniitan ako eh.
Ah, nainitan ka.
Oh.
Pusang gala ka, hindi naman swimming pool yan eh.
Ano to? Ah.
Ba't yan ka naligo?
Dala ka pa ng tabo, ah.
Ah, tatay, ah, namali ako eh. Hinawang swimming pool, maliit eh. Tapos lakihan mo.
Hindi yan swimming pool nga eh.
Ano to?
Poso Negro.
Poso Negro.
Oo.
Eh,
Gagawin Poso Negro yan, bakit yan ka naglublob?
Dadawin, Poso Negro.
Oo.
Ah, tatay, ah, iniitan ako eh. Ah. Ah.
Salbahe ka talaga.
Oo nga eh. Ah.
Dapat doon ka na lang naligo sa CR. Malamig ba dyan?
Ah.
Malamig ba dyan?
Manamig eh.
<laughs> Hindi, pwede rin naman sa kabila, malinaw.
Huwag na, di, dito, dito na lang.
Dito na lang. Masarap pa dyan maligo.
Dala malabo eh.
Ay, bakit dyan ka lumublob kasi?
Ah, ah, namali ako eh.
Sa bagay, hindi naman madumi yan.
Hmm.
Putik lang. Pero gagawin na ay Poso Negro yan.
Putik. Dadawin ng Poso Negro.
Alam mo ba yung Poso Negro?
Oh, hindi na, padumba.
Hindi!
Ah.
Gagawin namin Poso Negro yan.
Poso Negro.
Oo, alam mo ba yung Puso Negro?
Oh, <laughs> lahat ng tubig, iipon natin dito.
Hindi. Yung tae, lahat ng tae dyan lagay.
Lahat ng tayo, doon lalagay.
Oh, eh, ba't dyan ka naligo?
Hindi, doon na ulit sa nyo.
<laughs> Hindi, okay lang. Enjoyin mo na lang.
Dudumihan ako eh. Oh, tubig.
Nadudumihan ka doon, maliwanag.
Hindi.
Doon sa isa, mali, ma- malinaw, oo.
Oh, malinaw.
Hindi, ah, sabayan nyo na lang ang ligo.
Tapusin mo muna dyan. Sige na, lublob ka muna.
Hindi.
Sige nga, testing mo nga lumangoy.
Hindi na. Maliit eh.
Hindi.
Sige nga, testing mo lang, oy. Yung ulo sa ilalim, paa sa ibabaw.
Pa, maliit eh.
Testing nga.
Testing, hindi kaya eh.
Oh. Sige, hindi kasya yan. Kunwari, huli ka isda.
Hindi naman manimpang ko eh. Para kong tokoy ah.
Syokoy, buti alam mo. Sarap talaga ng ligo ni Vandam mo. Tuwan-tuwa siya sa ganyan.
Oo nga, matapang ligo.
Masarap pa maligo dyan?
Oh, para kong, para kong tokoy isda. <laughs> Para kong ah, harina eh.
Para kang harina?
Si Rina.
Tao, hindi, ta, para kong tao isda.
Anong taong isda?
Ay, sabi yung babae, tao isda, yung lalaki, tao isda.
Para kang, ay, hindi ah.
Ano?
Yung si Rina maganda, pogi.
Yung tarina, maganda, pogi.
O, ang pangit.
Pangit.
Anong, pag ganito nakita nyo sa ilalim ng dagat mga kababayan, ano, ano siya?
Dugong.
Dugong!
Dugo,
Kilala mo si kilala mo si Dugong?
pangit, dugo.
Kilala mo?
Kilala mo si Dugong?
Oh.
Ano tsura ni Dugong?
Yung pangit, pangit.
Kamukha mo si Dugong!
Tama ko, si Dugo.
Tapos diyan ka pa naligo, eh dugong talaga. Gagawin na yung puso ni Gru yan eh.
Ito, lagay ng mga tayo.
Oo. Tapos diyan ka pa naligo.
Namali ako eh. Dirangke.
Paano ka bumaba diyan, Vandam?
Ha?
Paano ka bumaba dyan?
Ah, <laughs> natalon ako eh.
Na, tumalon ka.
Oh.
Loko ka. Hindi mo alam kung gaano kalalim. Paano pag malalim yan? Di patay ikaw.
Sino?
Ikaw.
Malalim?
Oh, kung halimbawa, tumalon ka dyan, di mo alam gaano kalalim. Loko-loko ka talaga.
Oh.
Dugong ka nga talaga.
Dugo na ako.
Oo.
Ikaw, ano ka?
Prinsipe.
<laughs> Recipe?
Oo.
Ah, tatawagan kita. Taong pating.
Ano taong pating? Ikaw, dugong.
Dugon. Ikaw naman, taong pating.
Oo. Taong pating.
Di, di, di Sam, ah, tang ibon ng lilipad, di, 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 di Bostag, elepante.
Loko. Loko ka talaga. Teka, banlawan kita. Kuha ko tubig sa kabila.
Tubig.
Oo.
Ma- Malinaw sa kabila eh.
Hindi naman maninis yan eh.
Malinaw yan. Ano?
Tignan mo ah.
Ngayon mag-iinarte ka.
Pare, maninaw yan.
Kanina, lumusong ka.
Malinaw yan.
Eh, Hindi madumi, di naman ka.
Hindi. Oh, tingnan mo, malinaw. Huh?
Oh, umuulan.
Ano, magsabon ka, lapit ka rito. Halika, lapit ka dito. Banlawan kita. Pusang gala ka. Lapit ka.
Sige.
Lapit mo yung katawan mo, lapit dito. Banlawan kita. Yan.
Sarap. Malamig Vandam?
Malamig.
Mm, o di masarap.
Teka lang. Yuko ka lang.
Sige, yoko.
Ayoko! Ang layo mo! Lapit ka!
Putik yun eh. Putik na rin eh.
Teka lang! Oh, tingin ka sa camera! Tingin ka sa camera! Anong, ano tsura mo?
Putok.
O, bakit? o, teka, banlawan kita. Oh, oh, ito tabo, gamitin mo.
Sa ibang bansa nga, pampakinis yung putik eh, lumulublob sila.
Oo. Bakit yan ka kasi naligo? Loko-loko ka, eh, kita mo na putik-putik yan.
Namali, doon ako ligo sa banyo.
Ha?
Dudumihan ako eh.
O, sige na, akyat na. Loko-loko, akin na yung tabo mo.
Paano ka ngayon aakyat dyan?
Paano ka ngayon aakyat? Akin na, halika.
Loko-loko ka.
Saluhin kita.
Uy, dito na.
Hindi, wait lang. Oh. Dito, dito.
Nagdarayo mo.
Ha? Dito. Ito na.
Dalawang kamay, kuya.
Ay na, kasang kamay.
Yan. Oh. Mabigat yung katawan ni Vandam.
Ang bigat mo!
Oh,
Huh, ay na. Ay na, kamay.
Ano?
Kamay!
Tama.
Oh, yung paa.
Sige.
One, two, three.
One, two, three.
Ang bigat mo kasi!
Hindi ako na.
Hindi! Tutulungan kita. Yung isang kamay.
Itong tabay.
Oh, ganyan.
One.
Two, three, go! Dito sa kabila, ang bigat mo talaga, animal.
Isang kabang mahigit yan.
Ah.
Ikaw na dyan ka.
Hinihingal ako sa'yo. Sa kamay. One. Hindi! Yung isa, yung isa, yan ano mo. Oh. Yan. Yan. One, two. Yo ka pa. Sige.
Ito pa, kuha na lang tayo ng ano.
One, two, three.
One, two.
Yung pa, sige.
Eh.
Mamatay na ako dito, bigat. Yung paa nga, doon mo lagay. Oh. Teka lang. Sobrang bigat nitong lukon to. One, two, three.
Ano ito?
Hindi, yung paa kabila.
Kabila.
Oh.
Madulas yung lupa.
Teka lang. Teka lang. One, two, two, three.
One, two, three.
Oh my God.
Teka lang. Teka lang. Pagod na ako.
Hindi ka naman. Madulas, Vandam.
Aray ko.
Madulas.
Teka lang.
Ba't ka kasi nagpunta dyan?
Pahinga muna tayo.
Ang ganda.
Sakit na ng tiyan ko.
Eh, swimming pool mo.
Aray ko. Ang sakit na ng tiyan ko. Sa bigat. Hingal, hingal, hingal na ako.
Hingan ka.
Oh, teka, kukuha tayo ng kahoy para maiakyat natin tong lukong to.
Hagdan, hagdan.
Ito, hindi kita kayang iakyat, animal. Ito, may hagdan. Oh.
Wala dyan.
Hook. Oh. Wait lang. Ayusin mo muna.
Ika, ika.
Oh, sige. Bahala ka na dyan.
Hindi dito.
Dito hagdan ka.
Nandyan.
Animal. Oh, pinagod mo ko. Oh, ang dami-daming paliguan. Diyan ka pa. Ibang klase yung trip mo, Vandam.
Oo nga. Dami na dito.
Oo nga. <laughs> Sige na. Oh. Takot na takot ka ngayong umakyat. Dito.
Puti, dito, dito lang may.
Parehas yan. Dito ka. Malaglag ka dito.
Madulas. Doon, tuyo, doon, Vandam.
Madulas eh.
Tuyo dyan.
Diretso lang.
Tuyo, tuyo.
Ito.
Diyan. Sige na, dyan. Do, dyan ka dumaan. Tuyo yan eh.
Pinagod mo ko.
Dito, basa dito. Madulas ka pa.
Oh, dyan, akyat. Wag na nga dito, itulak kita. Do, dito, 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 dito.
Tutulak mo ako eh.
Madulas dito eh.
Hindi, diretso tapos dito. Oh. Ay, salamat.
Ay.
Ibang klase yung swimming pool mo, Vandam.
Laki, laki yung swimming pool.
Mas, masarap.
Masarap.
Vandam, masarap.
Ha?
Masarap.
Malamig.
Nainitan ka ba?
Ah.
Oh, sabi mo kay Yaya, magbihis ka na.
Eh, bilis na ako.
Loko-loko ka talaga. Oh, pinagod ako ni Vandam. Ang bigat niya. Ah. Ay, ang kulit ni Vandam mga kababayan. Ito yung gagawin namin puso negro eh. <laughs> Mababaw yung tubig dito kaya nagkatubig yung mga balon. Eh, napagtripan niya maligo, akala daw niya swimming pool. Salamat po. God bless.